Welcome to the Philippines. Dapat pala yung ano mo, yung salukot mo, ang ano yung flag.
Anin? Salakot. Tatlong kulay.
Ito blue.
Pula, asul, tsaka po dilaw, yellow.
Oo. Blue, ay oh, pula asul. Tapos dilaw. Ay hindi, puti.
Ah, puti.
Tapos may flag, parang flag.
Oo. Philippines flag po sana ay isang kulay po ating nabili.
<laughs>
Sa next na lang po.
Pag nabura uli.
Oo, magandang hapon po mga FarmVin. Andito po tayo sa ano, kalsada po papunta sa bundok. At ngayong hapon, titingnan po natin yung mga tanim na lansones po namin nila itay at inay po. Nung kailan po ba yun? two thousand thirteen o fifteen May. Yung bagyong Glenda nun ay, ang buwan nun ay July. July ang buwan nun ay, ano bang taon yun?
Hmm. Parang thirteen ata.
thirteen ba yun?
Ay hindi, fourteen, fourteen.
Yun, fourteen po, basta bagyong Glenda noon unang time na yun, ay kami po nagtatanim dito ng mga prutas po noon, lansones po, puno po ng lansones at saka yung, yung puno po ng saging. Ay ngayon, ating bibisitahin po. Ito po ay nakatanim sa medyo taas po ng bahay namin. Kadugtong po ito ay simula sa bahay po, ito po, padugtong, paganto po. Bye-bye daan po ito. Ito po may bakod po yan, kaya lang po ay natutunaw na po yung mga babwer, matagal na po. Bale hanggang doon pa po yung ano ay lupa nila itay doon sa dulo po, sa may tulay. Ari unang tulay, sa pangalawang tulay po ang boundary. Ano, may kumusta naman yung iyong
<laughs> Nanalo kami ah. Ano?
inyong sayaw kanina?
Abay, masaya dalawang trophy namin. <laughs> Ah, paano man hindi magiging dalawang trophy?
Nananalo daw po sila mami kanina. Hmm. Yan, teka.
Da kami ang dancer ng
Yan, si mami po. Mi, magandang hapon.
Hello po.
Kumusta yung sayaw ninyo?
Abay, ayos ah, dalawang trophy.
Ah, bakit?
Ay, kami ang dancer ng grade one.
Oo.
Kami ang dancer ng grade five.
Oo.
Apat ang naglaban. Pero ang contestant ay tatlo.
Ah.
<laughs> Ay, di kami.
Panalo.
Naka, ano kami, may third runner up at saka second runner up.
Aba, ayos ano.
<laughs> Uh, hindi man kami ang nag first runner up, dalawang trophy <laughs> namin.
Congrats, mi. Congrats sa inyong mga nagsayaw po. Oo. Yan.
Dual player ay.
Oo, yan. Salamat, mami. At dito po tayo nakuha ng patubig sa ating halaman po. Dito po. Bukal po yan. Bukal. Ito, mi.
Yun naman ay ano, yung sayaw naman namin yun ay bilang suporta sa aming paara, sa paaralan ng mga bata.
Yan. Mga, sa mga anak po.
Hmm, sadya pong gano'n ang may mga anak.
Sa dami po ng mga nag-aaral, ilang kayo? Sumali mga nanay.
Oo, kaunti. fifteen ang, ay di sa sais ang daycare.
Oh.
Tapos sa kinder ay, ay sa grade one ay katorse ata kami kasama yung teacher. Pagdating sa grade five ay kami, kami rin yun.
Ilan laang.
Sa grade five at grade six.
Oo.
Kami sampu. Yung grade four ay ano eh, paanim.
Bali, dalawang grupo po ang sinalihan ni Mami. Sa pang grade five at six at sa pang one and two.
Oo. Nakita pa nga ako nung teacher ni Tutoy.
Ay si Kuya Neil ay sana ay pang grade three. Ay hindi na po sinalihan at masyado na po mapapagod.
Ay, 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 rugado na, hindi na kaya.
Hmm? Ito pala ko ahas ah.
Aso. Sabi nga ni tita, <laughs> dalawa pala yan.
Ang ganda ng variety mo ng papaya haba.
Asaan?
Tapon lang yan yan.
Ah, oo.
Haba.
Uy, sabi nga ni tita, ba, dalawa pala yung sinalihan mo, dadaya ka. Sabi ko, tita, hindi ko na kaya. <laughs> Tatlo.
Oo. Yung ibang puno po dito mga FarmVin ay kasabay po yung mga nasa niyugan. Nasa pagitan po ng niyog.
Uy, ito kaya may bunga, ba't ang lago?
Ay ito pong ating titingnan ay bakante po siyang lupa. Wala masyadong tanim kaya maganda po ang tanim dito. Namunga po agad yung tanim na lansones. Diyan lang po sa, sa looban.
Parang tinabasan ito ng ano, ano.
Ha? Hindi po namin tinatabasan ito tabing daan po.
Madre kao.
Baka mawala ang bunga. Ito po ay nakita ko po nung isang araw na madami. Ay titingnan po natin ngayon kung naandun pa sa puno sa dulo.
Ewan ko kung nandito pa. Nandito pa.
Ay pag po ito'y tinabasan at natanawan ay makukuha ito.
Kaya po ang pagiging masukal may purpose.
<laughs>
Hayaan na masukal. Wala na ang hinog. Hilaw na lang natira.
Ako yung kabila.
Awan.
Pagkakadami na.
Ay, wala na ang hinog. Sabi na sa iyo ng isang araw, sabi mo may palapa pa.
Naunahan na tayo.
Wala na. Sabi mo.
Yan po.
Wala na. Tina, tinano na, pinitas na isa-isa ang hinog.
Naku po. Pagkadami na.
Bata kaya?
Oo.
Mga estudyante pag nauwi. Ay, oo nga. Wala na ang hinog. Wala naman na, matak tingin ko na.
Wala.
Ay, wala nga. Bagnos daddy pa ganun. Nasaan pa isa?
Ay, ito. Doon sa isang puno po, naunahan po tayo. Pero, hindi nila alam na may mga puno pa po dito sa looban.
Meron pa dito. Hindi mo chinek. Baka meron pa yung iba.
Ha?
Iba.
Ibang?
Puno. Ay, ito pala daddy. Ang bamban ah. Ang dami oh.
Hindi ah.
Ayan oh.
Oo, yan. Para po mga kapambin. Para po hindi natuklasan nila. Ito po yung ating tatabasan kapag nataas na maigi. Yan ang mababa pa.
Ay, daddy.
Oh, yun, pagkakahaba.
Di.
Oh.
Oo nga. Ah. Dito ka pala manguha ng bamban oh.
Jackpot tayo.
Ang dami.
Oo.
Kaya lang mahahawan.
Mga hawan nga. Ay.
Ay, ano?
May pinagposisyon na rin.
Ha?
May nagposisyon na.
May pumusto na.
Oo.
Tao? Paano?
Bakit may soft drinks?
Nasaan?
Ayun, oh, balat. Ng cobra, oh. Ang laking cobra, oh.
Ay, oo nga. Ang kubra, ang laki.
Oh.
Hala, takbo.
Baka naman dati na yan. Ay, hindi nga. Yurik nga ang dahon, ano. Paparoon, oh.
Pinagpustuhan po mga kaparmbin. Oh.
Uy, dito daan, oh.
Pinagpustuhan na. Ayan. Jackpot po tayo mga kaparmbin.
Nakaabo.
Yan, itay, inay, ar po yung inyong binigay na pananim noon. Ay ngayon po ay nabunga na po. Papatikmin natin sila, may.
Abot ako.
Hatak. Papatikman po natin sila.
Ay, ang sarap dyan.
Ayan, ang haba po. Oh. Ito po ay ano, ay bibading ito. Yung kahapon po nung ating nakita nung sa araw. Yun po ay yung longkong. Longkong po ang tawag dun. Ito po ay hindi ko po alam kung anong variety pero parang native na rin po. Ang laki. Yun, oh. Ayan, ang ganda po mga kaparmbin. Salamat po. Thank you Lord sa blessing.
Nabisita mo sa Papagayo?
Hindi pa. Ito pala ang oo, mamay.
Doon tayo dumaan. Baka meron.
Oo. Ito po ay puno ng ano ay lansones.
Hawa naman pala eh.
Pagkakadami nito eh.
Hanggang saan ba dyan ang kanila?
Ito, boundary na ito ay.
Pero yung ano, lansones na yan, atin pa yan.
Oo, ito.
Maliit.
Ito, ito. Ito. Army, oh. May pasuyo ito.
Hinog na ba yan?
Lilik ko. Oh. Hinog na po. Ating puputihin.
Ayun doon nasa dulo doon.
Ayan po, pagkakahaba. Salamat po.
Para may makukuha yung dulo.
Ikakawitin ko. Ayan po. Ay, pwede na po yan.
Ay, ay tatali. Eh, sa ganito.
Ay, ba't parang may bulutong ano?
Ha?
May bulong-bulutong.
Bulutong? Patikim daw.
Ano kaya, anong itsura nito? Ano kaya lasa?
Isa daw. Patikim, ganun ka isang piraso.
May naapak na oh.
Titikman ko.
Makinis na po eh.
Dali, titikman ko. Pero wala pang bawas.
Wala pa. Oh. Teka, aking...
Sabi, ito isa lang, tikim.
Teka lang. Titikman daw po ni Mami kung anong lasa nito. Butol-butol po eh. Ba't ganito?
May bulutong.
Butol-bulutong eh, hindi makinis.
Parang ang kunat.
Ay, iba!
Iba.
Aba! Ba't ganito? Ano?
<laughs> Akala ko kung anong iba.
Hindi iba ang ano.
Ba't ganun?
Ba't oblong?
Oh.
Aba. Ay, ibang variety eh.
Ay, baka ay. Tikman na.
Hindi lang sa siyaan.
Ha? Baka makalason.
Eh, eh, hindi. Anong lasa?
<laughs> Tinignan ko muna yung dahon na eh.
Anong lasa mi? Ano?
Ba't iba?
Hmm?
Tikman mo.
Iba bang?
<laughs> Tikman mo. Dali. Ikaw naman tumiki.
Lasa? Ba't iba bang?
Parang may ibang, ibang ano.
Iba ibang anong tawag dito?
Aman, ba't parang may ibang lasa?
Oo po.
Ano, ano parang iba?
Sarap ah. Hmm.
May ibang lasa, ano?
Hmm. Ibang variety ito, iba itong nabili na ano.
Tingnan mo ang puno, iba.
Hmm.
Hindi siya nagsusugat-sugat, ba't katulad ng kalainay doon.
Hmm. Ang dami po, hitik po sa bunga oh. Hmm. Harvest po tayo mga kaparmbin. Yan oh.
Iba, iba.
Yan oh. Yan, ibang variety.
Parang may nanguha na dito. Bakit may ano? Laglag na.
Yan po. Ah, pwede na ito.
Nalaglag na sila.
Uunahan tayo nito pagka ito hindi natin kinuha. Yan po. Ay, iba ang ano may dasik.
Ang tamis!
Ay, bakit ganun?
Ang sarap!
Ba't iba itong ano, iba lang sulisin, ano?
Iba nga.
Ibang variety.
Ang sarap.
Pagkakadasik ng pagkakaano na rin bunga mi.
Mm. Ang sarap. May nasimot ako matamis. Ang sarap.
Yan po. Ay, iba. Iba po mga kaparmbin, oh.
Iba ang lasa.
Kakaiba. Hmm. Ay, hanggang dulo po yan. Ano?
Mm.
Paano kaya yun?
Ang tamis.
Wasak yun, mi. Hindi naabot yun ay. Sasabutin mo.
Mm.
Yan, oh. Ari mi.
Ang tamis.
Pasuyo mi. Ari po, oh, mga kaparmbin, oh.
Hmm, paano ka niyan?
Ang sabi po ni mami, ibang variety, may pagkatibig po. Iba nga naman, parang tibig nga.
Ibang lasa?
Ang style ay may, ano po ay, ang balat ay anong gaspang ba? Ah, ah.
Hindi, tsaka yung lasa, may, may iba-ibang nalalasa.
Hmm.
Paano? Mag, mag, magiba. Gilitin mo.
Aba, bibitawan eh.
Gaganunin mo lang ng konti.
Mayroon na nga ang limat eh.
Hop, hop.
May pagkatibig eh. Bakit ganun ito? Ano? Oh.
Mm.
Iba po pala eh. Iba po pati dasik na dasik. Ang ano.
Mm.
Iba po ay oh.
Para ba siyang may pagkalunggan?
Iba. Ay, may hilaw pa ito. Paano ito?
Hindi wala na.
Ay, aking pipiliin lang.
Oo.
Baka tayo maunahan na. Unahan pala doon. Kita pala na yung mga bata.
Ito, hindi kita.
Hindi kita ito. Maigi nga yung ano po, hindi tabas.
Pero bakit may bagnos na ano?
Oo. Are po mga kaparmbin eh. Sabi po sa comment, kapag daw po may mga nababakat, nabubulok-bulok na, ibig sabihin hinog na yun.
Putok. Iba ay, oh. Di mo lang nabaw.
Doon sa pagkabuwig po niya.
Di mo lang nabawasan.
Yan, salamat po sa inyong pagka-comment po sa lahat ng nagko-comment.
Eh. Mabigat pati.
Oh. Hmm.
Hinog pa yung kabi. Akyat na.
Ayan, guyam laang.
Akyat ka pa ng isa. Abot mo yun.
Saan ba? Abot kaya yun.
Mm. Yung nandito, tali mo sa ganito.
Hmm.
Hilaw. Lalayain na lang.
Dadalawa man. Dadalawa. Ang hilaw.
Bilis din nga, ano.
Ang bilis din ng panahon po, aba. Akala namin ito'y ano eh. Hindi mabubuhay noon at binagyo nga. Pagkatanim na pagkatanim ito'y binagyo. Yung nga mga saging na ano, bagong tanim ay nagbagyo din, ay nagtumba ah.
Tumba.
Hanap ka ng hanap ng bamban, ari pala ang madami. Pag mapagawa ka uli ng ano, tain, ano.
Hmm.
Siguro meron pa dito may bunga.
May, baka hindi kita lang.
Kita ka. Sarap nun.
Papatikmin po natin sila inay po. Iba, ibang variety. Dasik. Sabi ko, ari po ang inyong ano, tanim oh. Mahirap po ang pusto din eh. Hindi tayo makapag-video. Malalaglag laang. Para nga po kaliwat kanan ang ating <laughs> kapit. Mahigit nagkakaigi.
Ayan, ayan, ayan. Susunod na taon, dami niyang bunga.
Ang dami nito. Ito po, first time lang po mamunga. Ito. Yung isang puno po, babayaan na lang natin sa mga ano, nakuha.
Hilaw naman pati.
Hello pa, hello pa po.
Kita sa karsada yun.
Kita po pala yun.
Mga bata yun kasi hinirang hinog.
Hinihirap isa-isa.
Paano yan? Paano yan, Daddy?
Dudulayin ko nga eh.
Palo, payuyukuin mo? Uy. Yan bang isang yan? Iniwan mo ito. Hinog na ba yan?
Hello pa.
Sa baba? Di ba't hinirangan mo? Oo, oh, puno.
Puno na. Mahigit ako'y nahaba ang ano po. Ang kamay, Spiderman po. Kung hindi humaba ang kamay ko, hindi abot. Ay, haba oh. May sanga may ang pagkakano oh. May nasanga pa.
Masarap.
Pagkakaano yun?
Suso. Malinis man pala dito.
Ha?
Malinis. Ano, may saging na tumba din eh.
Dalawahan po oh.
Ayun, nahulog. Ang dami.
Ay, puno may sako bag natin eh. Hindi ko naabot ni. Pagkakahaba oh. Ah, yun oh. May oh. Haba.
Abot mo pa. Mamasapak.
Maabutin ko nga sana. Yan oh.
Paano yung dulo? Ah, baka abot ng karit.
Hindi na.
Papatakin mo ng ano. Sisimutin na lang din sa baba. Bilog na bilog, ano.
Mm-mm.
Ayan.
Ay, hindi. Abot niyo yun.
Ibot pa konti.
Ah, ah. Lag, laglag na ako nito.
Hindi. Konti pa, konti na lang.
Hindi na. Malaglag ako.
Ay, anong gagawin?
Ramdam ko na yung nalaglag ako eh.
Tatalian na lang yan.
Hmm.
Ari, ba't hindi ba man nasasaidan pare? Ang dami pa.
Hindi pa ba ito?
Oo. Maputi pa. Nilahat na. <laughs>
Mawawala pa yun. Ay, puno ang sako bag may. Abot mo pa sa'yo. May, dyan oh.
Dali.
May, baka malaglag. Hmm.
Ay, ay, namata ko. Ay, namata.
Ay, malaglag pagkakahaba noon. Pagkakaya.
Hmm, sayang ang hindi naman nawala. Ayan po.
Hindi, yung pagkabuo niya.
Isang buo, isang puno. Ano ata dito na? Pupuyan.
Hmm?
Pupuyan.
Ang dami po natin naputi mga kaparmbin. Oh. Yan, may ito lansones pa rin ito.
Next year, bubunga ka na ha.
Oo. Ari po. Oh. Ang dami po. Oh. Papatikman po natin sila, inay po at itay. Ganda po. Oh. Dasik. Isang sako bag po yan.
Ano?
Ang dami. Salamat po sa blessing. Yan oh.
Alin pala? So, sir, ba't, ba't maliit yun? Hulip yun?
Hulip yun na rito. Hulip yung panas pasunod na. Dito ako may tanim dito eh. Namatay siguro. Ay, patay. Dito ang dami yan eh.
Nasaan?
Patay yan eh. Dito ang dami. Army oh. Baka ito may bunga. Wala eh. Wala ka na oh. Ay, may bunga oh.
Ay, ayun. Ay, bumunga nga pala.
Ayun, may bunga rin oh. Ah, may bunga oh. Ngayon ko lang nakita.
Namunga na nga pala, ano?
Oh, isang buwig na oh.
Aadihin pa.
May hilaw pa man sa isang araw. May bunga na po uli rin oh. Oh.
Sa pataas dyan.
Yan oh. Ay, hinog na pala may.
Uy, dito. Uy, dito ba sa pataas dito, daddy?
Ay, mahina ang lupa di yan. Maug.
Pero may tanim.
May tanim lahat yan ang problema.
Hmm.
Ay, ang lupa. Nasa sa lupa nga. Dasik na.
Hmm.
Maniyog.
Adyuhin mo.
Kasi araw na, bago natin.
Ah, ano pa yan? Matigas pa yan.
Matigas pa. Meron po. Oh. Yan, oh, may pakita mo nga.
Ayan po. Mag-uumpisa na po pala magsibunga yung tanim nila tatay dito.
Ara po, oh, meron na rin. Oh.
Ano saan?
Ito.
Tibig.
Sa tibig po.
Nakabara man pala ilalapad na dahon. Aalisin mo lang yung dahon.
Oo. May mga nag-comment po <coughs> na lagyan po natin ng ano, ng screen po. Pwede naman po siya. Nung isang araw ko po naiisip na lagyan, eh, kaya lang po hindi pa natin nagawa. Yung ano po, one point five na bote. Pag po screen kaya, pag sinalpak natin sa dulo, pag nalagyan din naman ng ano yun, ng dahon, wala din po yun. At yun didikit din po. Pero kung bote po ng soft drinks yung one point five, tusok-tusukan po natin ng madaming butas. Pag sinalpak po natin dito, hindi po siya masyadong malalagyan ng dahon. Dahil marami siyang butas ay, pag screen kaya, halimbawa rin butas, nakasaklob laang, tatapal din. Pero kung yung one point five, hindi po. Meron sa ilalim ay butas. Doon din dadaan po ang tubig. Kaya lang ngayon, wala pa po tayong dala. Ating tatanggalan lang po ng ano, dahon tabi po. Mahina po ang supply ng ano ay, ng ating fish pan.
Ba, meron sa loob.
Titingnan ko nga, mahina ay. Sabi po.
Nahigop na oh.
Ha?
Nahigop na. Ay, napasok nga pala daddy ang ano.
Dahon.
Oo. Baka ay nabaras dun sa ano. Sa mga hose.
Dapat nga may screen. Ay, yung ano, one point five.
Yan ba, sa pispan?
Ipis pala ito. Wala nga, wala ko. Wala oh. Kaya maliit ang na ano oh.
Paano yan?
Napasok. Baka dito.
Ay, puro dumi na nga.
Buhangin.
Kasi ka ng buhangin. Ayaw, bugalwak na. Sa hudi. Hmm.
Yan, lalakas na po ang ating
Pagkakalakas pala nun ako, lagublob na oh.
patubig ng fish pan. Eh. Ang lakas nito ay. Ang ganda po yan, linaw. Yan, sarap maligo. Kaya lang ay nakaligo na po tayo kanina ay. Lalagyan na po ulit natin.
Yung isa nga, kita ko may sumuot na dahon. Ayan, oh, papasok na naman. Ayan, ah.
Doon din sa pistang yun. Pinag-anong pista.
Oo, dyan, dyan. Pumasok na kulay dilaw.
Saan?
Diyan. Dilaw na dahon.
Ito.
Hmm.
Wala na siguro.
Nandun na, nasa labas na. Napasok doon. Oh. Ngayon na naman, oh, pumasok na naman.
Hmm. Makakapagawa talaga tayo ng butas na one point five po. Ayos na po. Nailagay na po natin ulit. Eh. Malakas na po yun. Patubig natin pispan. Dito po sa ating patubig ng ano, halamanan, okay naman po. Hindi naman po nabarahan. At tayo naman po yung uwi na. Tara mi. Pupunta po sa kabila. Dito tayo daan, dito dito.
Saan?
Sabi po, ang ganda ng pisto, ano? Hmm? Pag may ganito ka sa tabing bahay. Ay, ang ganda po. Hindi na. Dito tabi mo.
Sabi po,
Kaya may karaan din sa balita. Sugat ng balita ko.
naku, madulas ito. Makikiraan po. Ah. Ay, Diyos ko po. Mag-slide pa. Yan na. Hirap ng pinagpadaanan mo sa akin ah.
Bakit?
Madulas ang bato.
Hindi na.